Yeah, mga pare ko, ito. Kami dito, yo. Tara na muna, mga pare ko, dahil matindi-tinding kainan itong mangyayari ngayon. Kita nyo naman, nandito kami sa restaurant ng Kimchi. Ayan, masasaksihan natin kung anong mga klaseng pagkain dito, mga pare ko. At hindi na rin ako makapaghintay at talaga namang nakakagutom na. O, kita nyo, kanya-kanya ng mga pwesto ang mga tropa. At ito mga side dish nila, oh. Kita nyo naman, oh. Aba, kumukulo-kulo na. Talagang yan ang mga ano, specialty nila dito, yung mga ganyang ano, pagkain. Talagang mga, alam mo yung mga vegetable sila, more on, tapos mga fruits, ganyan, no? Gaganda. Kaya mga pare ko, ito, samahan nyo ako dito at kumain tayo na isang malupit-lupit na kainan, no? Ito, mukhang masarap talaga, oh. Love it. Yan, mga pare ko, yung aming mga among ano, Koreano. Ayan. Ito po ang aking mga kasama. Oh. Kakain muna kami dito, mga pare ko, eh. Kita nyo naman, oh. Shabu shabu. Oh. Yung mga dish.
Oh, bumili. So, bumili sa ano to.
Oh, paano naman ang laman nito? Wow, rice. Rice bowl. <laughs> Alright, enjoy, mga par. Ito, mga pare ko, kakain muna kami at nagutom na. Medyo malayo-layo din yung biniyahe na yon mula airport hanggang dito. Ma anong panahon dito, mga pare ko, mainit na pero yung simoy ng hangin malamig pa. Kaya ito, kakain muna kami.
So, mga kutsara,
Yeah.
Mga